Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, jogging, jogging time na naman po mga kalaki. At syempre po, ngayon po ay stop muna ako rito. Ayan, nakita nyo, madilim pa, mamaya sisikat na ang haring araw. Every morning po talaga kailangan natin magpapawis mga kalaki at maginaw. Maginaw, di ba? Ginaw. <laughs> Magpa-flower fest na kasi sa Baguio. Malapit, mababa sa taas din sa gawi-gawi namin Baguio na yan eh. Kaya mga kalaki, ito na po mga lucky numbers, sa mga 2-digit lucky numbers. Baka tulog ka pa eh, baka mahuli ka dyan ha. Baka makalimutan mong tayaan ito. Malay mo naman eh, ito pala ang swerte na magdadala sa iyo ngayong araw. Kaya gising na mga kalaki, ito na po mga 2-digit lucky numbers na hatid namin sa inyo ni Lola. Kahit wala na si Lola, ginagabayan niya tayo. Okay, so mga kalaki, good luck po sa ating lahat. Ito na po. Kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers. Pwede po sa STL, 2D Lotto at National at Pilipinas at abroad. Kaya ready ka na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa Bataan. Ito, Bataan. Bataan, ang 2-digit lucky numbers mo ay 2, 10. Oh, di ba? Bataan yan ha. Butuan, 531. Benguet, 47. Iloilo, 1216. Leyte, 2325. Samar, 2114. Parañaque, 715. Manila, 2029. Pasig, 130. San Juan, 34-3. Marikina, 1228. Tabuk, 910. Romblon, 7, ano to, 21. Angono Rizal, 1134. Montalban Rizal, 2236. Antipolo, 810. Taytay Rizal, 18-9. Cainta Rizal, 1-14. San Mateo Rizal, 4-26. Isabela, 12:30. Tuguegarao, 10:21. Roxas, 30:22. Capiz, 35-5. Bohol, 7:25. Bulacan, 8:19. At Baguio, 33-14. Bicol, 9:15. Batangas, hello Batangas, 2-5.
Ayan po mga kalaki. At syempre, Quezon City, 3-8. Pampanga, 1-6. Pangasinan, 12 Gs. La Union, 8-3. Ilocos Sur, 2-25. Ilocos Norte, 5-23. Nueva Ecija, 33, 33-21. Nueva Vizcaya, 1-32. Masbate, 17. Cebu, 4-29. Aklan, 16-8. Aurora, 2-19. Laguna, 5-11. Quezon, 21-27. Olongapo, 32 Gis. Davao, 5-8. Tarlac, 27-17. Quirino, 6-35. Bacolod, 4-29. Cavite, 35-37. Taguig, 31-34. Mindoro, 26-5. Ayan mga kalaki, i-stop muna natin dito para po sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang. At syempre po sa mga nabigyan natin kahapon ng mga bagong followers, ano, nabigyan natin ng mga lucky numbers kagabi, tuwang-tuwa. Sir Red, first time ko pong nabigyan ng lucky numbers, sana po manalo ako. Ayan, nawa po, nawa, claim it po, mananalo tayo. Kasi po, nakita ko, nakacheck po ako na nag-follow po kayo, kaya bibigyan ko po kayo. Okay, so mga kalaki, at sa mga nagtatanong po kung paano po makakasali sa private consultation, makinig pong mabuti. Dapat po nakapollow muna kayo para makatanggap kayo ng mga lucky numbers namin dito sa Facebook. Hanapin po ang mga legit na account namin. Type ang Red Parunquin. I-type nyo po yan sa Facebook. I-check nyo po ang followers. Tignan nyo kung merong 317,000 followers. Kami po yan, check. At may second account po tayo, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers. Check, kami rin po yan. At Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre, TikTok. May TikTok po tayo, 423,000 followers. Yung po yung TikTok natin mga kalaki. Kaya tutok na mga kalaki, yan po yung mga legit na legit na account namin sa social media. At pwede po kayo din mag-request ng number. Sa mga mahihilig po dyan sa mga tumataya sa mga Lotto, STL, Jueteng, National, pwede po kayo magpa-code dyan. Basta nakita ko po kayong comment ng comment, share ng share ng video at naka-heart at naka-follow, dapat po naka-follow sa account namin. Automatic po may sa spam message mo, meron ka ng lucky numbers, magugulat ka. Ayan. At syempre, tandaan niyo po, ito na sa mga nagtatanong kung paano makakasali sa private consultation at subukan ang galing namin ni Lola Carmen sa mga numero namin. Ayan, eto na po mga kalaki ha, ang mga dapat nyong gawin.
Dapat po mga kalaki, mga sasali po sa private consultation, makausap niyo po muna ako para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao, ha. Private consultation po, may membership fee, good for 3 months po ito mga kalaki, wala po itong pilitan sa mga may gusto lang. Iko-code ko po ang mga birth month at birth year nyo at kami po ang sasagot ng tatayaan nyo sa loob ng 3 months, Lotto Pilipinas at abroad. O 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, ibibigay natin yan mga kalaki. Okay, yan po. Ang private consultation po ang may membership fee. Good for 3 months yan. Try mo na, malay mo naman swerte ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka manalo ng milyon, di ba? Wala pong mawawala at wala ring pilitan. Ituloy na po natin ang 2-digit lucky numbers sa Caloocan. Hello Caloocan, 6-2, Muntinlupa, 9-31, Palawan, 18-23, Zambales, 19-11, at Apayao, 10-30. O, ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. May nakalimutan po ba ako? Kung may nakalimutan ako, sabihin mo at bibigyan ko sa susunod. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa Quezon City. Ayan po, sa may Project, okay. Ito po sa Project for Quezon City. Hello po sa inyo kay Myra Mine, ano, Myra Manye, ano? Myra Lindain. Ayan, Myra Lindain, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood at walang sawang pagsubaybay po sa amin. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Roxas. Ayan. Hello po sa Roxas. Ayan po, papuntang Isabela yata yan eh. Shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat. Saludo ako sa mga driver, taxi driver, tricycle driver, jeepney driver, bus driver. Hello po sa inyo. Mahal ko po kayo. Mananalo tayo.